Keep the right perspective. Piliin mong magkaroon ng mabuting saloobin nang hindi iniisip kung ano ang mayroon ka o wala ka. Ang iyong kaligayahan ay nakasalalay sa pananaw mo sa buhay. Ikaw ang may kontrol kung anong klaseng araw ang meron ka. Masaya ka ayon sa pagpili mo. Hindi ang iyong sitwasyon ang pumipigil para maging masaya ka, kundi kung paano ka tumutugon dito. Reflection. Ang tunay na kaligayahan ay hindi nakadepende sa dami ng bagay na meron o wala ka, kundi sa pananaw mo sa buhay. Ang mabuting pag-uugali at tamang saloobin ay parang ilaw na nagbibigay liwanag kahit sa pinakamadilim na pagkakataon. Kapag nakatuon ang isip sa kulang, laging may pangungulila. Ngunit kapag nakatuon ang puso sa pasasalamat, dumarami ang biyaya at dumadami ang ligaya. Hindi ang sitwasyon ang pumipigil sa atin para maging masaya, kundi kung paano natin ito tinatanggap at pinapasan. Panalangin. Panginoon, turuan mo po akong maging masaya, hindi dahil sa mga bagay na hawak ko, kundi dahil Ikaw ay kasama ko. Kapag ako'y napapagod at nadadala ng pangungulila, ipaalala mo na sapat na ang mga biyaya na nasa aking puso. Ang kapayapaan, ang pagmamahal, at ang tibay ng loob. Gabayan mo ako na laging pumili ng pananampalataya kaysa panghihinayang, ng pag-asa kaysa pag-aalinlangan. Naway maging maliwanag ang aking saloobin kung anuman ang dumating na pagsubok sa pangalan ni Jesus. Amen. Affirmation. Ngayon, pinipili kong maging masaya. Ang ligaya ko ay nagmumula sa loob, hindi sa sitwasyon. Ako ang may hawak kung anong klaseng araw ang tatahakin ko. Puno ako ng pasasalamat at ito ang nagpapagaan sa aking puso. Pinapalaya ko ang sarili ko sa pagkukumpara at niyayakap ang kasiyahan. Humaharap ako sa hamon ng may kapayapaan at lakas. Masaya ako dahil pinili kong maging masaya.
Filipos four verse eleven. Natuto na akong masiyahan sa anumang kalagayan. Reflection. Ang tunay na kasiyahan ay hindi nagmumula sa dami ng ating tinatanggap o sa ganda ng ating sitwasyon. Ito ay bunga ng pagkatutong tanggapin at pahalagahan ang anumang kalagayan. Kapag natuto tayong makita ang biyaya sa gitna ng kakulangan, nagiging mas malaya tayo sa lungkot at paghahabol. Ang kasiyahan ay hindi regalo ng mundo, kundi bunga ng ating pananampalataya at pananaw. Affirmation. Natututo akong masiyahan anuman ang kalagayan ko. Ang tunay na kaligayahan ko ay nagmumula sa Diyos at sa aking pananaw. Pinipili kong tumugon ng may kapayapaan at pasasalamat. Hindi ako alipin ng aking sitwasyon. Ako ay malaya sa pamamagitan ng pananampalataya. Araw-araw, pinipili kong maging masaya at mapagpasalamat. Kung ang iyong kaligayahan ay nakadepende lamang sa mga bagay na ayon sa gusto mo at sa tamang pagtrato ng mga tao sa iyo, lagi kang madidismaya. Kailangan mong magpasya sa iyong isipan na manatiling positibo at mag-enjoy sa araw anuman ang dumating sa iyo. Reflection. Ang kaligayahan ay hindi isang gantimpala mula sa mundo kundi pasya ng puso. Kung hahayaan natin na ang ating damdamin ay kontrolado ng kilos ng ibang tao o ng sitwasyon, palagi tayong magiging alipin ng pagkadismaya. Pero kapag natuto tayong maging matatag at piliing manatiling positibo, natututo tayong hindi nakatali sa galaw ng mundo. Ang bawat araw ay regalo. May mga bagay na hindi laging ayon sa ating plano at may mga tao ring hindi laging makitungo ng tama. Ngunit kung ang ating saloobin ay nakaugat sa pananampalataya at pasasalamat, walang makakabawas sa ating kapayapaan. Ang tunay na kaligayahan ay bunga ng matibay na loob at tiwala sa Diyos. Panalangin. Panginoon, turuan mo akong huwag ibatay ang aking kaligayahan sa sitwasyon o sa pagtrato ng ibang tao. Bigyan mo ako ng pusong marunong magpasalamat at maniwala na bawat araw ay biyaya. Naway hindi ako madaling masaktan o madismaya, kundi manatiling payapa at masaya anuman ang mangyari. Ikaw ang aking lakas at dahilan ng kagalakan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Affirmation. Pinipili kong manatiling positibo anuman ang dumating sa akin. Ang aking kaligayahan ay hindi nakadepende sa ibang tao kundi sa aking pananaw. Ako ay may kapayapaan at kaligayahan sa puso anuman ang sitwasyon. Ang bawat araw ay regalo at pipiliin kong magalak dito. Walang sino man o anumang bagay ang makakakuha ng aking kapayapaan. Colossians three verse two. Isaisip ninyo ang mga bagay na nasa itaas, hindi ang mga bagay na nasa lupa. Reflection. Itinuturo ng talatang ito na ang tunay na direksyon ng ating isip at puso ay dapat nakatuon sa mga bagay na makalangit, mga bagay na may walang hanggang halaga. Ang mga bagay dito sa lupa ay pansamantala lamang. Yaman, tagumpay, opinyon ng tao, at kahit mga pagsubok ay lilipas din. Kapag masyado tayong nakakapit sa makamundong bagay, nagiging mabigat ang ating paglalakbay at madali tayong mawalan ng kapayapaan. Ngunit kapag ang ating isipan ay nakatuon sa Diyos, sa Kanyang mga pangako at sa mga bagay na may saysay sa walang hanggan, nagkakaroon tayo ng panibagong lakas at mas malalim na ligaya. Ang pananaw na nakataas ay nagbibigay ng matatag na pag-asa. Kapag nakatingala tayo, hindi tayo agad natitinag ng anumang problema o kakulangan dito sa lupa. Panalangin. Amang Diyos, salamat po sa paalaala na ituon ang aking isipan sa mga bagay na makalangit. Tulungan mo kong huwag maligaw ng atensyon sa mga bagay na pansamantala, kundi makita ang mas malalim na kahulugan ng buhay. Bigyan mo ako ng karunungan na laging piliin ang mahalaga kaysa sa mababaw at lakas ng loob upang manatiling tapat sa iyo kahit anong sitwasyon. Naway ang aking puso ay laging nakapako sa iyong kalooban at sa mga pangakong hindi kumukupas. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Affirmation. Ang aking isip ay nakatuon sa mga bagay na makalangit. Pinipili kong huwag maipit sa pansamantalang alalahanin ng mundo. Ako ay may kapayapaan dahil ang aking pag-asa ay nasa Diyos. Ang mga bagay na walang hanggan ang siyang nagbibigay ng tunay na halaga sa aking buhay. Bawat araw itinataas ko ang aking isip at puso tungo sa pangako ng Panginoon. Ituon mo ang iyong isipan sa tagumpay.
Magkaroon ka ng saloobin na magiging mahusay ang araw na ito. Ang pabor ng Diyos ay nasa aking buhay. Ako'y nasasabik sa magandang kinabukasan. Reflection. Ang isip ay parang lupa na kung ano ang itinanim mo, iyon din ang aanihin mo. Kapag itinanim mo ang pagdududa, aanihin mo ang takot. Ngunit kapag itinanim mo ang pananampalataya at positibong pananaw, ang ani ay tagumpay at kasiyahan. Ang pagsisimula ng araw na may saloobing puno ng pag-asa at paniniwala sa pabor ng Diyos ay parang pagbubukas ng pinto para sa mga bagong oportunidad. Hindi man lahat ng bagay ay ayon sa plano, ngunit kapag nakaugat ang isipan sa tagumpay at pananampalataya, kahit ang hamon ay nagiging hakbang patungo sa katuparan ng pangarap. Ang pabor ng Diyos ay hindi nakadepende sa ating perpektong kilos, kundi sa kanyang walang hanggang kabutihan. Kaya't may dahilan tayong maging masaya at umasa dahil ang ating kinabukasan ay hawak ng isang tapat na Diyos. Panalangin. Panginoon, itinataas ko ang araw na ito sa iyo. Salamat dahil puno ng pag-asa ang bukas at hindi ko kailangang mabahala sapagkat ang pabor mo ay nasa aking buhay. Palitan mo ang anumang takot o pangamba ng pananampalataya at tapang. Tulungan mo akong makita ang magagandang bagay na inihahanda mo para sa akin. Sa bawat hakbang, ipaalaala mo na ako'y nilikha para sa tagumpay at hindi para sa pagkatalo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Affirmation. Itinatakda ko ang aking isipan para sa tagumpay. Ang araw na ito ay puno ng biyaya at magandang pagkakataon. Ang pabor ng Diyos ay nasa aking buhay. Ako ay masaya at sabik sa hinaharap na inihanda ng Panginoon para sa akin. Ang aking saloobin ay puno ng pananampalataya, pag-asa at kagalakan. Ako ay nilikha upang magtagumpay at magningning sa layunin ng Diyos. Jeremiah twenty-nine verse eleven. Sapagkat batid ko ang mga panukala ko para sa inyo, sabi ng Panginoon. Mga panukalang pawang mabuti at hindi kasamaan, upang bigyan kayo ng kinabukasan at ng pag-asa.
Reflection. Ang tagumpay at mabuting kinabukasan ay hindi lamang bunga ng sariling pagsisikap, kundi ng panukala ng Diyos para sa atin. Kapag itinuwid natin ang ating pag-iisip at saloobin sa Kanyang kalooban, natututo tayong humakbang ng may tiwala. Maraming araw na maaaring puno ng hamon at pagsubok. Ngunit kung nakaukit ang ating puso na ang Diyos ay may mabuting plano, hindi tayo madaling panghinaan. Ang pabor ng Diyos ay nagbibigay ng lakas at kapayapaan na hindi natitinag ng sitwasyon. Kaya't ang tamang saloobin sa bawat umaga ay hindi lamang positibong pag-iisip, kundi pananampalataya na ang Diyos ay kumikilos para sa ating kabutihan. Panalangin. Panginoon, salamat po dahil ang aking kinabukasan ay nasa iyong mabuting mga kamay. Naway sa bawat araw na piliin kong magtiwala, magpasalamat at tumingin ng may pag-asa. Tulungan mo akong magkaroon ng tamang pag-iisip at saloobin, puno ng pananampalataya, hindi ng pag-aalinlangan. Pinagpapasalamat ko ang iyong pabor na gumagabay sa aking landas at nagbubukas ng mga pintuan para sa akin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Affirmation. Ang isip ko ay nakatuon sa tagumpay na inilaan ng Diyos para sa akin. Bawat araw ay panibagong pagkakataon para maranasan ang pabor ng Panginoon. Hindi ko kailangang mangamba dahil may mabuting plano ang Diyos sa aking buhay. Pinipili kong maging positibo, puno ng pananampalataya at masaya sa kinabukasan. Ang aking kinabukasan ay maliwanag at puno ng pag-asa. Kapag ang iyong isipan ay nakatuon sa positibo, may pag-asa at laging umaasa ng mabubuting bagay, doon ka dadalhin ng Diyos sa mga lugar na hindi mo pa pinangarap. Bubukas ang mga bagong pintuan, darating ang mga bagong oportunidad at ipapadala sa iyo ang mga tamang tao sa tamang oras. Reflection. Ang ating isipan ay parang direksyon ng ating buhay. Kapag puno ito ng negatibong inaasahan, nagiging hadlang tayo sa sariling tagumpay. Ngunit kung ang ating kaisipan ay nakaugnay sa pananampalataya, positibo, may pag-asa at handang tumanggap sa mabubuting bagay, Binubuksan nito ang daan para kumilos ang Diyos sa mas makapangyarihang paraan. Hindi lahat ng tagumpay ay nakikita agad, ngunit ang tamang pananaw ang maghahatid sa atin sa mga lugar na hindi pa natin nakikita. Ang positibong isip at pusong nagtitiwala sa Diyos ay parang susi na nagbubukas ng mga pintuan ng oportunidad. At kapag bukas ang ating isipan, makikilala natin ang mga taong magiging katuwang at gabay sa ating paglalakbay. Panalangin. Panginoon, itinataas ko ang aking isipan at puso sa iyo. Naway punuin mo ko ng pag-asa, positibong pananaw at pananampalataya sa mga mabubuting bagay na darating. Huwag mo pong hayaang ang takot at pagdududa ang mangibabaw. Buksan mo ang mga pintuan ng bagong oportunidad at ituro ang tamang landas. Dalhin mo rin sa aking buhay ang mga taong makakatulong sa aking paglago at katuparan ng iyong magandang plano. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Affirmation. Ang aking isipan ay puno ng positibo at pag-asa. Araw-araw, inaasahan ko ang mabubuting bagay na darating sa aking buhay. Bago at magagandang oportunidad ang bubukas para sa akin. Dadalhin ako ng Diyos sa mga lugar na higit pa sa aking mga pangarap. Ang tamang tao at tamang pagkakataon ay dumarating sa aking landas sa tamang oras. Efeso three verse twenty. Sa Kanya na makakagawa ng higit pa kaysa lahat ng ating hinihingi o iniisip ayon sa kapangyarihang kumikilos sa atin. Reflection. Ang Diyos ay kayang gumawa ng higit pa sa kaya nating hilingin o isipin. Minsan, limitado ang ating pananaw. Nakatuon lang tayo sa kung ano ang posible sa ating sariling kakayahan. Pero kapag nakatuon ang ating isipan sa positibo at puno ng pag-asa, nagiging bukas tayo sa mga himalang gawa ng Diyos. Ito ang kapangyarihan ng pananampalataya.
Inaasahan mo ang mabuti at higit pa roon, pinapakita ng Diyos na mas malaki ang kanyang plano kaysa sa iyong pinapangarap. Ang pananaw na puno ng tiwala at paniniwala ay nagtutulak sa atin tungo sa mga pintuan at oportunidad na hindi natin inaakalang magbubukas. Panalangin. Panginoon, salamat po dahil ang iyong kapangyarihan ay higit pa sa anumang kaya kong isipin o hilingin. Turuan mo akong manatiling positibo, umaasa at laging nakatingin sa kabutihan mo. Buksan mo ang mga pintuan na ikaw lamang ang makakabukas at ilapit mo ako sa mga tamang tao at tamang pagkakataon. Ituwid mo ang aking landas at palakasin ang aking pananampalataya na ang aking kinabukasan ay higit pa sa aking mga pangarap. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Affirmations. Naniniwala ako na ang Diyos ay may plano na mas malaki kaysa sa aking iniisip. Pinipili kong manatiling positibo at puno ng pag-asa. Bawat araw ay nagdadala ng bagong oportunidad mula sa Diyos. Ang kapangyarihan ng Diyos ay kumikilos sa aking buhay ngayon. Dadalhin ako ng Panginoon sa mga lugar ng tagumpay na hindi ko pa pinapangarap. Maaari mong simulan ang araw sa neutral, ngunit kailangan mong patuloy na pumili sa loob ng dalawampu't apat na oras ng bawat araw na ituon ang isipan sa mga positibong bagay mula sa Diyos, lalo na sa panahon ng pagsubok at sa oras ng mga personal na hamon. Reflection. Ang ating isip ay parang manibela ng buhay. Kung saan ito nakatutok, doon tayo dadalhin. Natural na dumaan sa neutral sa punto kung saan parang wala tayong nararamdaman na direksyon. Pero ang pananampalataya ay hindi tumitigil sa neutral. Ito ay aktibong pagpili na tumutok sa kabutihan ng Diyos. Sa oras ng pagsubok, madaling mag-isip ng negatibo at magpaikot-ikot sa pag-aalala.
Ngunit kung sasanayin natin ang ating sarili na bantayan ang ating kaisipan, magpapatuloy tayong lumakad ng may kapayapaan. Ang pagpili na ituon ang ating isipan sa mga bagay ng Diyos, pag-asa, kabutihan, pangako, ay nagbibigay ng lakas na makatawid sa anumang hamon. Panalangin. Panginoon, salamat po sa bagong araw na iyong kaloob. Turuan mo akong huwag manatili sa neutral, kundi aktibong piliin ang positibong pananaw na mula sa iyo. Sa oras ng pagsubok, bantayan mo ang aking puso at isipan upang manatili akong nakapokus sa iyong kabutihan. Bigyan mo ako ng lakas na magtiwala kahit mahirap ang pinagdaraanan at ng kapayapaan na hindi natitinag ng mga hamon. Ikaw ang aking direksyon at aking lakas sa pangalan ni Jesus. Amen. Affirmation. Pinipili kong ituon ang aking isip sa kabutihan at pangako ng Diyos. Kahit sa oras ng hamon, ako ay mananatiling positibo at matatag. Ang bawat araw ay pagkakataon para magtiwala at magalak sa presensya ng Panginoon. Ako ay may kapayapaan at lakas dahil ang Diyos ang aking kasama. Hindi ako magpapadala sa negatibong kaisipan. Ako ay nakatuon sa liwanag at pag-asa.